Mga idol, uh, Friday pumuwi para dahil hindi, hindi umuwi nung isang linggo. Uh, dalawang araw ang bakasyon nito, pero half day lang sila ngayon, pero buong araw na. Puti, sila natin yung manok. Kaya pinagpirituhan lang yan. Yan. Rotate lang natin ng konti yan. Natin ng konti yan. Ano. So, ayan eh. So, ganda. Ayan eh. Ito lang ng konti yan, mga idol. Ano. Ayan eh. Ayan ano. Carrots, mga idol. Carrots. Repolyo. Na natin yung manok, mga idol. Ano. Sibuyas, mga idol. Wala mong bell pepper, hindi natin ito. Patatas. Natin yung mais. Ajinomoto, may paminta na yan, may asin na. Uh, ito naman ay purpose ng Ajinomoto na na yun. So, yun. Oh. Wala tayong mushroom ano, mushroom, mushroom soup yung nandito natin. Mga konti-konti. May sour cream, mga idol. Bango. Napiritong manok yan. Manok, mga idol. Napirito lang bahagya yan, mga idol. Yung konting tubig. Hindi pa natin tubig water mix, mga idol. Ang bango niyan, mga idol. Manyaman, manyaman. Ilang manok ito? Lima.
Napaka, hayaan muna natin lumambot ang kanyang manok. Takpan muna natin. Ayan, oh. Ayan, maglagay tayo ng masarap na masustansyang malunggay mga idol. Mm, magdadala rin po yung malunggay na yan, mga idol. Basta down. Ang malunggay, manyaman. Bango. Mabango doon sa ano ng ano, Ajinomoto, no, yung all purpose. Yan. Lang natin yan mga idol hanggang lumambot na lumambot yung manok dahil bagya lang pagkapirito niya.
Ayan o.
Ano niya?
Ayan o.
Lagay tayo ng tubig sa iyan, no? Oh, sige ba, konti pa. Iyan, no? Luya. Luya, bawang, yan, sibuyas. Para sa, parang ano to eh, lemongrass na ano, kamatis yan. Masarap ito mga idol, lalo na hindi nabalatan yung luya ni Ryan. <laughs> Grass mga idol, at saka ano to, galunggong ano. Yan, no? Mas ano to? All, ito, all purpose ng Ajinomoto, lagyan natin ng konti. Napakasarap po nito mga idol. Testingin nyo yung Ajinomoto, ano na ito. Ayan po, matambaka. Napakasarap nito mga idol. Ayan po, namumula na kami sa itim. Sa, dito sa Gansilyo, nagluluto ako ng ano, you know, matambaka.
Ano yung
Matambaka mga idol. Ha?
Lalo ba? Tayo puro ta papaitan.
Papaitan daw, nagsawa si Dagol mga idol ng ano, baka.
Hmm.
Ba, order, order pa tayo ng baka niyan, di ba?
Pampanga walang kamatayang tilapia dito, walang kamatayan bayo. Baka na na naman.
Baka, bili tayo. Pag wala na laman yung rep nyo, ayan, pinagdala ko yung manok, ang dami. Baba, kain na tayo. O, oh, hindi, hindi, huwag mo na, huwag mo na. Kuha mo na ng silyo para dito, para, ano. O, Ryan, o. Silyo, wala pa kayo silyo, wala kayong mangkok. O, mga, saan doon kakanin dito? Kain na tayo, kain na po mga idol. Kain na kami ng, ano. Ito kami sa Agoncillo, Batangas. Nasa ilalim ako ng truck. Ang dami palang ano dito langis yun. Buti ko na na. Kain na po mga idol. Namumula na kami sa sobrang init dito. Yan o. Kukuha ng ano, matambaka si Ryan o. Matambaka ko na, alright. Dalawa lang sa akin. Okay, tatlo. Ilan ba yan?
Ito.
O, tatlo lang sa akin. O, wala nang kamatis. Yan, pwede na yan.
Tinola naman eh. Ronald Ray Ariabo, idol, shout out yan. Dito kami sa Batangas. Ayan, no? Sabaw. Tutuloy mo sabaw. Ang ganda ng pagkabalat na, hindi pinalatan na luya, mga idol.
Malasa yan.
Malasa yung luya, walang balat, ano? Kain na po yan. Oh.
Yan na. Oh.
Ayan, oh.
Yeah.
Pasok na kayo.
Ma, kaya pa para may panin tayo.
Alam.
Kaya, kaya na kayo.
Sarap nito, oh.
Yan o.
Kuya Romblon, shout out yan, no? Kain na po tayo ng ano, magagtong kanin. Hindi, ah.
<laughs>
Kanin nyo, ang ganda, oh, no? Tambaka.
No, no makapangkal ini.
Ah, bukas niyan, maano yun, pasweet, bukas.
Palapagat tayo.
Ma mararamdaman niyo na yung pasweet.
Hmm.
Kaya mantak ni kay.
Hindi pa yung ano.
Hmm.
Kaya na, kaya na. Parang na, parang nasa simbahan pala kayo.
J R Obidosa, shout out. Hmm.
Ito pala yung bili mo, bili na yung limang kilo para.
Tayo ah. Eh, ayun yung ano, ulam.
Oh, bata. Baba niyo yung ulam, baba. Tingnan niyo si Tata, nauna yung pagkauna niya. Paano, kaya mauna si Tata.
Yung una yung tiyan.
Tagisa lang, tagisa. Kala ko, eh, hindi niyo gusto yung
Matambaka.
tambakan. Hindi niyo sinabi.
Ito, ito.
Ba't maangang, ano?
Yung paminta.
Maangang yung paminta ni nanay, ano?
Oo.
Nanay, galing ano, ibang bansa.
Ayun, kunin mo yung manok niya, yung ulam niya. Kinuha yung ulam mo.
Sino?
<laughs> Palit kayo, palit. Ayan pala eh.
Ah, hindi malinaw yung ano.
Eh, kaya mo ba? Bata ko.
Kunin mo, ano, ano.
Yan o. Kain na na.
Mata, mo.
Yeah, kain. Di nyo baba.
Ay, baba niyo, baba niyo.
<laughs> Yan na. Oh. Baba, baba.
Huwag muna kayo magkwentuhan na, ano ha? Ah, masa ko sa kwentuhan ninyo.
Eh, baba mo na tong.
Ay, niyo baba. Baba niyo.
Oh.
O, tingnan niyo si Tata, pinakauli, nakakuha na.
Shout out, shout out.
A- Agner Torres, shout out.
Kulay mo ng baka nito eh. Pangalan?
Agner Torres. Shout out sa eight hundred eighty na nanonood.
Dami ah.
No? Hmm.
Dami,
May sabaw lang.
Hmm.
Wala akong sabaw.
paminta.
Paminta. Paminta ni nanay.
Wala na yung soft drinks niyo dati.
Wala na. Ay, may ano pa isa.
Dapat umiinom lang pagka alas tres.
Oh, alas tres lang. Resty Repurio, shout out. Yun na.
Permis po silang ano, amo, uwi, para dalawang araw ang bakasyon.
Oo. Uwi yan po ngayon.
Saan maligo muna kayo, ha?
Ano? Kain, kain. You know? Hmm. Yan.
Kain na. Ay, out na tayo.
Oh, yun pala eh.
Okay na. Kain ka na. Ito na po si Ryan, maka-out na daw po. Matambaka linuto ko. Pabili ako ng isda sa palengke. Saan ka palengke, Ryan? Saan palengke? Lemare. Sarap po. Minsan dapat pagluto mong ganyan. Ah, pagluto mong ganyan.
Oo, oh, nung nakaraan, ganyan kami.
Ganito luto.
Oo.
Matis lang at saka ano. Pero ako bitin pa ako doon sa tatlo. Ah. May madala na ako magtayong kumain ng mga isdang dagat. Happy birthday, uh, Navarrete. Birthday na nga po ko. Sino kaya may birthday nito ba? Lahat na may birthday, happy birthday po.
Pero sigurado ako mabibiti si Pareng Berdo sa isda niya. Sigurado kukuha pa ng tinola nito. Kamamanok lang kanina sa Jollibee. Hindi pala sa kasi sa kanya yung dala, isa, dalawa rice, dapat tatlo. Joy ka na sa ano ko. Ah, oh. Sama daw si Joy Kanasa sa Lunes. Sige, maaga ka. Sabi niyo na yung mga gamit ninyo, tapos maligo na kayo, tapos alis na tayo, mag-update update na lang kayo. Pero babayaran ko ng whole day, ah. Total, malakas lang, malakas lang kayo sa pagkain, wala na. Kahit na hindi kayo malakas sa... Malakas lang. Ba't ang, ang haba ng buhok na itong nandito sa... Sin, sa kaiksi lang ng buhok mo, Ryan. Dagol po ito. Ipalaw niyo po. Ah, uh, eh, uh, uh, ano, ano pangalan? No? Kuray. Ano? Edmond Kuray, ano? Player po yan, eh. Laging M V P yan. Ayan po, malakas yan.
Basta isip niya, baka kailangan niya ng player.
Magaling po yan sa pag-shoot. Nakatatlo na yan. <laughs> Ayan. Maligo kayo bago kayo mag-ano, no? Sasakay kayo sa van. Pagka nakasakay kayo sa van. Sino sasakay sa van yan? Mga idol, uh, Friday umuwi para dahil hindi, hindi umuwi nung isang linggo. Uh, dalawang araw ang bakasyon nito, pero half day lang sila ngayon, pero buong araw na. Puti, sino yung puti?
Puti.
Raul.
Raul.
Junjun. Yao. J C. Ungay. Chris. Re, Re, Reben, Reben yan.
Raven.
Makmak. Bordado. Bonet. Arnel. Jojo. Ryan. Edmond. Tantan. Danny. Re, Rayson. Eddie. Dick. Brian. Ruel. Sunshine. R B, binayaran ko na yung balim. Ay, hinira mo kayo, no?
Ah.
Kay, at tapos, ah, ito po, ah, ang ulam niyo ngayon, ano ang gusto niyo pa sa susunod? Ayaw niyo ng baboy? Baka, anong gusto mo, Tagol? Nahihilo ka na?
Nahilo ako, baboy na lang. Pwede na.
Ah, isdang dagat, marami dyan ah.
Ah.
Oo, oh, ayaw daw na daw pong baka, ayaw na daw ng baboy. Marami akong dalang manok ah, manok. Pinakatay ko na kayo. Yan po, ang sahod nila, gusto nyo makita yung ano, yung kumagkano.
Okay.
Malakas po magtrabaho to, mabilis. Kahit na hindi ka nakabantay mga idol, pero mabilis din sa pagkain. Ayan o. Ah? Ayan o. Ang lalaki ng mga sahod nila, oh, bawat isa oh. Mayroong sumahod sa ilang araw lang. Ah, marami bale. <laughs> Pero malaki po ang sahod niya. Mga idol, oh. Ah, naka, libre service pa po sila. Eh, hindi kaya po ng iba na mamasero lang. Dami na lang natapos yan, oh. Dalawa, ay twenty-one days pa po. Yan, oh. Kasya kayo. Yan po, uh, may libre service po yan. At uh, tumataba rito. Ayaw na daw ng baka tsaka baboy. Ito isdang dagat. Idol. Yan po. Pasandali na lang yan. Mabilis po, ay maganda po yung driveway nito mga idol. Hindi mahihirapan yung magpapakarga. Magkakagasolina na dito sa, ayun, uh, pasensya na po ito sa may-ari ng mangga, ano, na video. Pero mag, ano maganda yun na uh, wala pong ma-aksidente. Yan po. Nasaan ba sila? Kasya kayo dyan. Tandaan kayo, ha. Oy, ipabili. Tara, tara. Ha? Dalawa dyan, pwede naman dyan. Pwede, pwede, pwede yung dalawa dyan. O, sino yung nandito? Ayan, ha.
Ah, hello, Pampanga.
Ayan, ha. Ba, mag...
Ang muling pagbabalik, Pampanga.
Ba? Eh, isa pa ata dyan, oh, kulang.
Pwede na.
Alay, masikip na din eh.
O, si, si Pare Berto, nasan?
Pwede ako ng guy.
Ah, ayaw niya naka-aircon, ano?
Oo.
Ayan, oh.